Magandang araw, mga kaibigan. I-shout out ko muna ang aking dalawang kaibigan na mga researcher, si Eudora at Chris Torres. Eudora, salamat sa pagpapadala nyo sa akin palagi ng mga comments, videos, articles. Kaya nakakagawa ko ng maraming reaction vlogs. Okay. Nagpadala sila sa akin ng comment. Sabi nila, "General, nakaka-stress ang nangyayari sa Senate. Yung mga sagutan nila, nakaka-stress na daw. <laughs> Mabuti pa si Senator Lapid, most behaved senator, <laughs> kaysa yung mga nag-aaway-away." Okay. So pag-usapan natin ang mainit na away between Senator Sotto and Senator Bato kahapon. Ito, post sa Philippine Star. During Monday's plenary session, senators huddle on the Senate floor shortly after a verbal clash. Oh, nagkasagutan eh. Verbal clash between Senate President Tito Sotto and Senator Bato de la Rosa. So anong pinag-awayan? Yung <laughs> interview ni Senator Sotto kay Christian Esguerra, sinabi pa naman niya na mamamatay sila sa sama ng loob. Meaning, he's referring to the minority. Kasi nagrereklamo yung siyam na minority, bakit on his own si Senator Sotto eh pumayag na yung Engineer Hernandez na dapat makulong sa Senado, pumayag na lang basta-basta ang Senate President na doon na lang makulong sa PNP Custodial Center. Kaya nagreklamo yung siyam. So, in-interview ni Christian Esguerra itong Senate President, yun, gimmick lang yan ng minority. May ginawa ba akong illegal? Wala naman. Bakit? Gusto nilang awayin ko ang Speaker of the House? Sabi niya, mamatay sila sa sama ng loob. Ganon ang dating. <laughs> So yun ang nireklamo ni Senator Bato. Sabi niya, De La Rosa earlier called out Sotto over his remarks in a media interview, saying he was upset due to the latter's statement on the minority bloc's criticism of his decision to transfer former District Engineer Bryce Hernandez custody from the Senate in Pasay to the Philippine National Police Custodial Center in Quezon City. O, ito yung exact word ni Senator Bato. "Malungkot lang ako doon sa dalawang punto, Mr. President. Unang-una, yung mamatay sila sa sama ng loob. Kami, Mr. President, hindi mo po kami mapatay sa sama ng loob." <laughs> Grabe, very frank naman itong si Bato. Hindi mo kami mapatay sa sama ng loob. <laughs> Dahil tanggap na namin na kami ang minority. Sabi niya. <laughs> Pangalawang punto, gimmick lang ng minority yan. Ang Senado, hindi po ito noontime show. <laughs> Binulaga. <laughs> Kasi galing nga sa Eat Bulaga ang Senate President eh. <laughs> Grabing patama ni Bato. <laughs> Hindi ito Eat Bulaga. <laughs> Walang gimmick. Na puro gimmick ang ating tinitignan dito. Kami po ay nagre-raise ng legitimate issues which require legitimate attention. Oh. Okay, ito naman ang sagot ni Sotto. Sotto, in response, clarified that he was addressing the trolls when he said mamamatay sila sa sama ng loob. O, dito na tayo <laughs> magkakatalo. Ano bang pagkaintindi ng netizens? Yung nakinig ba o nagbasa, mamatay sa sama ng loob. Sinong pinagsabihan ni Senator Sotto? Mga trolls o yung minority? <laughs> Oh, sabi ni Sotto, "I'm not supposed to do this. I'm not supposed to answer you in the rostrum, but I cannot help but do that because you took the floor and parang sinisira mo yung Senate President, which is very unparliamentary." Unparliamentary. <laughs> Yun na. So, ang issue, kung basahin nyo yung whole statement niya, tinanong siya ni Christian Esguerra tungkol sa reklamo nga bakit siya pumayag. Ay ano, tuta na pala. Ang isang issue na is nagiging tuta na ni Martin Romualdez si Sotto. Yun ang issue. Yun ang impression ha, impression lang. Kasi isang tawag lang ni Romualdez, pumayag na siya na hindi na ibalik sa Senate Detention Facility yung Engineer Hernandez, pumayag kagad noon sa PNP Custodial Center. Yun. So isang tawag lang. Kaya parang ang akusasyon kay Senator Sotto is naging tuta siya ni Romualdez. Kaya sabi niya, gimmick lang yan ng minority. Baka hindi nila alam na si Romualdez ang tuta ko. Bakit? May illegal ba akong ginawa? Wala naman. Tumawag lang naman ang Speaker of the House. Anong gusto nila? Aawayin ko ang Speaker of the House? Mamatay sila sa sama ng loob. So, kung ako ang inyong tatanungin, yung statement niya yon, sunod-sunod na paragraph, Hindi trolls ang sinasabihan niya. Ang sinasabihan niya yung minority. Yun ang pagkakaintindi ko. Kaya nung mabasa ko yon, sabi ko, nako, sigurado magre-react itong nine minority nito. At totoo nga, nag-react si Senator Bato. <laughs> So, trolls, sino ba? Anyway, kanya-kanya tayong pananaw, ano, kung trolls ba, so nagpalusot. Hindi kayo ang sinasabihan ko. <laughs> Hindi yung minority. Trolls ang <laughs> trolls. Mamatay sila sa sama. Kung trolls, ibig sabihin, ano yun, mga fake accounts, ano, walang ano, <laughs> hindi sila ano sa sama ng loob dahil bayad lang sila eh. Kwarta-kwarta lang kung trolls. Kaya lang kung tunay na mga tao yung nagrereklamo, may resentment, eh talagang mamamatay. So, mabuti at sinagot ni Senator Bato na hindi kami mamamatay ng sama ng loob. Dahil tanggap namin, minority kami. Kaya lang, huwag niyong gawing <laughs> noontime show ang Senado. Walang gimmick-gimmick dito. Wow. So, bahala na tayo. Taong bayan, anong masasabi niyo? Trolls ba? Yung nire-refer ni Senate President, yung sinabihan niya na mamamatay kayo ng sama ng loob? O ang nine minority senators? Again, it's a battle of public opinion. Ako, ang opinion ko, ang tingin ko, ang sinasabihan niya, yung siyam na senador. Kaya kung ako ay senador, magsasalita rin ako doon. Talagang uungkatin ko dahil hindi maganda yung salita na yun na mamamatay kayo sa sama ng loob. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ano ko sa saging lakatan ni Manoy Sidrino nga namunga na. So mao na ni ang iyang saging lakatan nga namunga na oh, iyang pagaputoson para nga sinaw ug maayo ang iyang bunga. So pila na, Manoy, kasipi gani, Manoy?
Siyam.
Siyam.
Oh, siyam.
So daghan gyud ang iyang bunga kay siyam man gyud ka sipi.
Oh. Oh, gisandayan nang gyud kay taas kayo nga saging oh. Ang lakatan kay tambok man gud.
Salamat kayo sa Ginoo kay ingon ang akong saging. So, dako kaayo salamat sa
Kay naman salamat sa nagsuporta nga padayon among pagpananom.
Salamat kayo sa nagsuporta. Hinaw, padayon gid mi
Ang atong pagpananom, so salamat gid kaayo sa Ginoo nga namunga na among saging lakatan oh. Ug karon naa na sad ko sa saging lakatan ni Mano Iking. So siyam gyapon ni siya ka sipi. So daghan gyud ang mga bunga sa among saging lakatan. So mao na ni ang iyang unang tanom. Ang tanom ni Manoy Iking nga saging lakatan, 180 ni siya. So daghan na gyud, sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among lakatan. Karon mao pod ni ang saging lakatan ni Manoy Boy nga namunga na gihap. So pito ni siya ka sipi ug iyaha. So sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among lakatan gyud.
Ang among lakatan namunga na. Salamat gyud sa Ginoo. Salamat sa nagsuporta.
Salamat pod. Karon mao pod ni ang among saging lakatan nga namunga na. So salamat kay sa Ginoo ug sa suporta.